Hello guys. Makuha kami subong sang ano, hibyok, himuon namon silhig. Ara oh. Nan, dabong-dabong ya. Walis tingting. Mobra kami walis tingting. Ari kami subong sa talon. Makuha kami hibyok para sa silhig. Kung sino gusto mag-ano, magbakal, PM nyo lang ako. Damo diri hibyok. Nan, oh. Dako lagba-lagba pa ya. Amo ni ang manami eh, nga himuon nga silhig kay mabakod. Mabakod pa sa tagipusuon mo. <laughs> Hihihi.